Yo, what's up guys? Good morning. So ngayon, ang ituturo ko sa inyo kung paano mag-install ng hanging cabinet. May nabili kasi si Mrs. na hanging cabinet sa TikTok. May kasama namang guide, kaso lang nahirapan talaga ako siya sundan. Kaya ang tagal ko talaga na siya naikabit. So ngayon, isi-share ko sa inyo kung paano ko siya na-install. Ayan na yung i-install natin na cabinet. Bali plywood siya na laminated na. Ang mga pinto pala nito ay salamin na at saka yung frame ay aluminum. May naikabit na ako mga tornilyo dyan, pero tatanggalin natin para maipakita ko sa inyo kung paano siya i-connect. So itong mga screw na to, ang purpose nito ay dito. Ayan, yung butas na yan, nilagyan ko na ng ganito. Tulad nito, yung butas nito, lagyan natin ito. Para mabilis, pukpukin natin martilyo. Ayan. So, ganito yan. Lagay natin ito. I-screw muna natin. Ayan. So, kaya ganyan ang mangyayari. So, ang bawat butas ay ilalagyan natin ng ganito. Ayan. So, ito kasi malalaking butas. Ganito naman ang ilalagay sa kanya. Bali, ang siya ang maglalak dito. Ayan. So, panoorin nyo ha. Okay. Simula na tayo. Bali, lahat ng maliliit na butas ay nilalagyan ko muna ng plastic female screw. Kumplituhin lang natin lagyan ang lahat ng maliliit na butas para pagdating sa screw mamaya, kabit na lang tayo ng kabit. Op, kabit ng screw, hindi kabit mo. Ayan yung lahat ng mga screw na may mga black plastic ay naikabit ko na doon sa female screw. Yung pinaka-division niya sa gitna ay yan, baliktaran yung mga screw niya. Diyan sa dulo ng plywood, may dalawang butas dyan at dyan natin ipasok yung mga screw na may mga black plastic. At yung isang maliit na yan, dyan pa rin yan sa gitna. Sa kabila ko na naman siya ikabit. Ayan, pagkatapos nating maikabit yung dalawa, isalpak na naman natin itong isa sa gilid. Aba, kanina kabit, ngayon salpak na naman. At pagkatapos ng kanan, dito naman tayo sa bandang kaliwa. So ngayon, maglalagay na ako ng mga lock. Kanina kasi sinasalpak lang natin. So ngayon, bawat ulo doon ay lalagyan na natin ng lock. So ayan, pasok nyo lang yung lock, tapos ikotin nyo na gamit ang screw. Bahagyang ikot lang ng screw ay magla-lock na yan. Para talaga maintindihan nyo kung paano siya magla-lock sa ilalim. So ganito lang yan oh. Ayan, nakita nyo? Ang galing talaga ng nakaisip nito. Ayan po, nalalagyan na natin lahat. So ngayon, ang isusunod natin ikabit, yun na namang sa taas at saka pambaba. O, tama na yung pagbibideo mo.
Mahaba na eh. Maiinip na yung mga manonood nito. Ayan, so tuloy na tayo. Ito, maglalagay na ako ng tornilyo na may mga black plastic sa gitna. Bali 6 na piraso ang ikakabit ko dito. At syempre, yung panghigpit natin dyan ay star screw. Dahil hindi kayang higpitan yan kung kamay lang ang gamit. Sino ka? Si Iron Man? So ganun pa rin ang proseso. Isasalpak lang natin yan tapos lagyan natin ng lock. Ikakabit ko na rin itong sa kabila para tuloy-tuloy natin ang paglagay ng lock. Bibilisan ko na para di mainip yung mga viewers ko. So ayan na nga, nabuo na nga natin. Nalagyan na rin natin ng lock lahat yan. So ngayon, ang sunod natin gagawin ay takpan natin sa likod ng plywood. Ayan, itatayo ko muna para makita nyo. Ganyan yung pwesto niyan kapag may kabit natin sa wall. Ito yung sa bandang likod, may dalawang manipis na plywood dyan. Ilalagay lang natin yung dalawang plywood at ipapako lang natin. Kumpleto na lahat yan. Wala ka nang bibilhin kahit isang materialis dyan. Siyempre, hindi ko tatanggapin yan kapag kulang. Ayan, napakuha ko na lahat ng likod. Ayan, pero kulang pa yung pako na yan. Dadagdagan ko na lang yan bago ko maikabit sa wall. So ayan na guys, oh, ang ganda no. Wala pa nga pinto yan eh. Ito pala yung mga pinto niya guys, tatlong pinto niya. Salamin yan, pero yung mga frame niyan ay aluminum. Ganyan pala ang itsura niya guys kapag natapos na. Ayan. Ito yung mga bracket niya guys na ikakabit natin sa loob. Bali, 6 na kanto yung kakabitan natin dito. Ito yung kakapitan ng ang malalaki nating tornilyo kapag ikabit na natin sa wall. Ito naman yung mga hinges natin para sa pinto. Bali, 6 na piraso to dahil tatlo yung pinto natin, tagdadalawa bawat pinto. Nilagay ko na yung mga bracket para maitornilyo na natin bawat isa. Sakto-sakto din, dumating yung impact drill na in-order ko sa TikTok. Nagagamit ko agad pag-install ko ng cabinet. Ito yun oh, Makita brand. Ang ganda gamitin, sulit talaga. Nabili ko to sa TikTok live. Ayan na, ikabit na natin. Yung malaking butas dyan, dyan natin idaan yung malaking tornilyo na nakakabit sa wall. At ito naman yung mga tornilyo na nakakabit sa wall. Grabe ang haba. Yung hinge naman niya, napakadali ikabit dahil may nakaabang na mga butas. Ayan, itornilyo mo na lang. May mga guma yan sa ilalim, kakapitan ng ating tornilyo. Ayan, sinubukan ko lang ikabit yung isang pinto para maipakita ko sa inyo na ganyan yung posisyon niya. Ayan. So ayan, itry natin buksan. Tapos, bibitawan lang natin. Ayan, hindi siya bumabagsak. Smooth lang ang pagkasara niya. Ayan, so dito ko ikakabit yan dito sa kwarto ng aking panganay na anak. Yung size na nabili kong cabinet ay saktong-sakto talaga dyan. So ayan ang itsura niya. So alas 9 na ng gabi ngayon, di ko pa siya maikabit. Bukas ko na itutuloy ang pagkabit nito dahil maingay yung pagdidrill natin ng wall. Baka batuhin tayo ng kapitbahay.
Tomorrow.
Ayan guys, pagising ko sa umaga, yan ang inuuna ko. So nag-sit up na ako ng hagdanan dahil medyo mataas nga to, nahirapan ako magbarina.
Ayan, nakagawa na ako ng 6 na butas at nilalagay ko na yung torx. Pagkatapos nga na ilagay ko lahat ng mga torx at ito, ilalagay ko na itong ating cabinet. Medyo nahirapan nga ako dito dahil walang tumulong sa akin. Ako lang talaga mag-isa. Hindi naman pwede si Mrs. dito eh, baka mahulugan pa. Makapal kasi ang plywood ng ating cabinet. Matibay na plywood ang ginagamit dito. Kaya nagandahan talaga ako sa materialis ng ating cabinet. Pagkatapos natin mai-align itong ating cabinet, ay naglalagay na ako dito ng malaking tornilyo. Pagkatapos ay dito naman tayo sa mga pinto niya, ikakabit na natin. Madali na lang pagkabit natin dito dahil kagabi pa lang kinabit ko na yung mga hinges niya. At pagkatapos ko maikabit yung isa, ito na. Kahit hindi mo na itutulak yan, kusa lang yan siya magsasara. Grabe, nagandahan talaga ako sa cabinet na to. Na-appreciate ko talaga. Ang ganda na niya, mas mura pa kaysa sadya sa magpapagawa ka ang mahal. At finally guys, ayan na yung cabinet natin. Ang ganda talaga niya. Tingnan nyo. Papakita ko sa inyo kung gaano ka-smooth siya kapag isasara. Oh, you know. Oh, di ba? Wow, ang ganda talaga. So ayan guys, hanggang dito na lang aking video. Sana mayroon kayong natutunan sa video ito. At kung nagustuhan nyo, paki-subscribe naman. Paki-like and share na rin. Thank you for watching guys. Babu!